Ito, magandang tanghali mga kabayan. Alas dose kinse. Ayan. Sa, ano tayo? Anong lugar to?
Ano po Andres po?
San Andres. San Andres Bukid din dito. San Andres Bukid, no? San Andres Bukid ba to?
Opo.
Ayan. Ayan, magandang tanghali mga kababayan. Sumakay sa atin, ano, tatlong estudyante, nagpaalam tayo para sa kanilang ano. Okay lang sa inyo na i-post natin yung video nyo na.
Sige lang, kuya.
Eh.
Opo.
Eh mga kababayan, sila ngayon ang bahagi ng video natin.
<laughs> Nagtatago.
Papasok sila ng school. Dahil sila po ay pakikilala ko na sa inyo. Ayan. Isa-isa. Ate, ano pangalan niyo? Isa-isa lang, isa-isa lang.
Wala kaming pangalan. <laughs> Nahihiya.
Huwag mahiya ate, dahil may surprise si kuya sa inyo ngayon.
Nahiya siya eh.
Oo nga.
Okay lang. Tingin-tingin mo.
Sige.
Ano pangalan mo? Dave Ann.
Ayan. Ano pangalan?
Rose Ann daw po.
Rosan. Ilan taon na ate Rosan?
fifteen.
fifteen. Si ate,
Nawala na siya. Rave Ann po.
ano, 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 ano?
Rave Ann.
Reban, huwag mo takpan yung mukha mo para makilala ka nila. Si ate, ayan sa likod, sa likod.
France po. France.
Franz, ba't may mga takip ang mukha? Ayan mga kabayan, may mga nahihiya sila. Pero ngayon ang ride nyo, araw-araw ba kayo nag, pumapara kayo ng taxi?
Hindi po.
Pero ngayon lang, ah, kahapon.
Tsaka kahapon, di ba?
O ngayon yung ride nyo, kayo ngayon ang bahagi ng video ni Kuya. Kayo ang nakakuha ng free ride ni Kuya ngayon. Wala kayong babayaran sa taxi.
Hello?
Yung pan, ang pantaxi nyo, dagdag nyo na sa allowance nyo na.
Um, sige po. Thank you po.
Ayan.
Thank you po.
Thank you.
Itong video na to, makikita nyo to sa YouTube channel ni Kuya Taxi Vlog.
Sige kuya, subscribe.
Anong masasabi nyo sa Taxi Vlog? Ayan, free ride yan.
Ano kuya?
Pakita mo yung ano mo, wala na.
Trabaho kayo maigi kuya.
Eh, wala tayong mag-aaral lang ng mabuti. Pakita nyo yung ano nyo. Yan, huwag kayo mahiya kasi free ride lang naman tayo dito. Actually, malaking tulong sa inyo to dahil yan lang ang may bibigay ni Kuya ngayon.
Yes, eh.
Free ride kayo. Ayan, magpapatay tayo ng metro ha. Kasi para wala kayong babayaran. Kasi sigurado, may dadagdag nyo sa allowance nyo yung ride nyo ngayon na.
Opo.
Di ba?
Sumagot kayo Madaldal eh.
<laughs> Mag-aaral lang mabuti, yan lang masasabi ni kuya sa inyo.
Nahihiya po.
Apa.
Opo, thank you po.
Thank you po.
Thank you po.
Yan. Anong masasabi nyo dahil kayo ang bahagi ng free ride? Shout out mo yung mga ka-classmate nyo.
Shoutout kay Dagul. <laughs>
<laughs> Idagol.
Shout out kay Dagoy.
Ayoko na.
Hindi, huwag ka mahiya. Yung mga classmate mo, walang bawal lang dito yung masamang salita.
Shoutout po kay Renzel Kalupas. Mahal na mahal ka pa ni Seti. <laughs> Uy, ayoko na. Tama na. Nahiya.
<laughs>
Pero nagtatago siya, kuya.
Eh, si ate, huwag ka mahiya. Sige, mag-shoutout ka ng mga kapatid mo.
Wala nga.
Shout out mo yung boyfriend mo.
Huwag boyfriend, kasi ilang taon pa lang kayo.
Shout, shoutout po kay...
Pagagalitan tayo dito, oo.
Uh,
Ay, bawal, bawal. Wala, bawal yun.
shout out mo na lang.
Wala kaming ganun.
Shoutout lang ng mga kaibigan.
Shoutout kay Rose Ann Florendo.
<laughs>
Ayan. Mga teacher nyo, ano masasabi nyo? Dahil nabigyan kayo.
Shoutout po kay Ma'am Virgilios.
Yan.
Mahal na mahal ka namin, ma'am. Thank you sa pag-absent. <laughs>
Yan, kasi nabigyan kayo ng free ride ni Kuya, ano?
Opo.
Opo.
Ayan. Makikita nyo yan, Taxi Vlog. Tingnan nyo na ngayon para makita nyo. Mamaya.
Ma'am, sige po.
Oo. Yung vlog natin, Victory, kayo ngayon ang bahagi ng Day thirty-seven sa free ride ni Kuya.
Oo.
Oh, shit. seven eleven mamaya. <laughs>
Ayan. Ayun mga kababayan, sila ang nabigyan natin dahil pumara sila ng alas dose ng tanghali sa San Andres. Papasok sila ng anong school nyo?
Arolya po.
Arroyo.
Ayan, papasok sila ng Arroyo. Dahil siguro malilate na din sila kaya pumara sila ng taxi. Pero binigay sa, natin sa kanila para may dagdag na, na may dagdag na nila sa pambab, ay pambaon nila yung ano no, yung pambabayad nila sa atin. Sayang din yung dagdag allowance na nila ng mga bata, mga kabayan. Anong year na kayo?
Second po.
Second year po.
Second year high school?
Opo.
Opo.
Hmm. Isa lang ang sasabihin ni Kuya sa inyo, no? Kasi mga di pa naman kayo totally mga dalaga, mag-aral ng mabuti. Ayan.
Close to everyone.
Para makita nyo si Kuya araw-araw, subscribe nyo na lang sa Taxi Vlog para remembrance nyo to sa pag-taxi nyo kasi bibihira lang naman yung nagbablog na taxi.
Opo.
Eh si ate, pakita ka dito, sayang yung video. Yan.
Eh,
Anong mga probinsya ng magulang niya?
Yun lang, di ko alam Hindi ko po alam.
Hindi mo alam.
<laughs> Pampanga.
Pampanga, yun, ang asawa ko, Kapampangan.
Oh.
Eh, kayong dalawa.
Hindi ko alam.
hindi ko alam po yun.
Hindi nyo rin alam. Pinanganak kayo sa buho.
Sa Kawayan. Ayan, mag-aral lang mabuti kasi malay nyo balang araw. Iyan lang ang balang araw may bigay sa inyo yung magandang buhay ng pag-aaral nyo, matapos nyo yung pag-aaral nyo, may angat nyo yung sarili nyo. Ayan. Shoutout nyo na yung mga classmate nyo. Mamaya-maya makikita nyo na yung ano nyo, yung video nyo sa taxi vlog. Nakita nyo na yung taxi vlog.
Hindi po.
Tingnan mo sa YouTube para makita mo. Ayan mga kabayan. Medyo traffic lang dito. Ayan no, traffic.
Saan mamaya ba tayo?
Ayan mga kababayan, medyo malapit na yung mga bata dito. Ayan, mga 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 dalagita to mga kababayan. Anong masasabi nyo kay Kuya dahil kayo nabigyan ng free ride ngayon?
Thank you po.
Thank you po.
Ayan. Huwag ka mahiga, pakikita ko ko sa inyo. Ayan. Sa araw-araw, pag nagtataksi kayo, tulad sabi nyo kahapon, magkano yung binabayad nyo sa taxi?
one hundred.
one hundred. Ngayon nakatipid kayo ng one hundred. No? Ayun. Ipandagdag na kayo sa allowance nyo. Ayan na, inabiso ko sa inyo pa i-upload natin yung video nyo. Ngayon, subscribe nyo na lang si Kuya. Baka sa mga susunod, kumita ako dito, babalikan ko kayo dito. No? Ayan sila, oh. Anong, anong estudyante kayo? Anong pangalan ng mga ano nyo? Anong school nga ito?
Arroyo po.
Arolio po.
Ayan, Arolio, shout out sa inyo lahat ng mga estudyante. Mag-aral lang mabuti mga bata, ha?
Certified Arolias.
Opo.
Arol, Arolio ba? Arolio?
Opo.
Arolio po.
Yun, no. Eh mga kababayan, medyo nahihiya yung mga bata dahil nagkataon lang na ano, itong mga to siguro nagkataon na pumara sila dahil nagmamadali, mga late na din. Ayan, nandito sila sa bandang U N Avenue, katapat ng Manila Med. Itong mga bata na to. Sila ngayon ang dahil di natin ginagawa na pumara ng mga estudyante, sila pumara. Kaya sila ngayon ang nabigyan natin ng free ride ni Kuya.
Ayan mga kabayan, sana bukas iba naman yung mga viewers natin, kayo naman ang bibigyan natin ng free ride. Ayan ang school nila.
Opo.
Ayan. Okay, sige, pwede na kayong bumaba, itatabi lang natin. Ayan, subscribe na lang, eh, subscribe nyo na lang si Kuya siguro.
Opo. Bye-bye po.
I-share nyo yung mga video nyo.
Bye-bye po.
Ayan.
Thank you po.
Ayan mga kababayan, silang na, na, napagbigyan natin ng free ride ngayon tanghali. Tatlong estudyante, ayan.
Bye-bye po. Thank you po.
Sige, ingat kayo ah, mag-aral, mag-aral ng mabuti.
Ingat din po.
Ayan, tatlong estudyante ito, mga nabigyan natin mga kabayan. Pa-support na lang din siguro ng video natin. Nagkataon lang na nadaanan natin pumara yung mga bata. Kaya tama-tama naman sa oras natin sa free ride. Kaya sila ngayon ang binigyan natin ng libreng sakay. Ayan na mga kababayan, ulitin ko uli. Yung mga diehard supporter natin na simula't simula nandiyan pa din, hindi tayo, hindi tayo iniiwanan. Ate Lia, Lodi, nasa Cebu, shoutout sa'yo at sa buong pamilya mo, ingat kayo palagi at sana lagi kayong nasa mabuting kalagayan. At saka sa iba kong mga subscriber, hindi ko man kayo lahat kilala, shoutout din sa inyo lahat. Tuloy lang tayo sa pagbibigay ng free ride. Sana araw-araw makakuha tayo kasi kahapon wala tayong nabigyan ng free ride gawa ng wala ho talaga masyadong pasahero kahapon. Ayan lang mga kababayan, maraming salamat sa pagsuporta. Paano na din sa inyo, siguro pa-birthday nyo na kay Kuya, lalambingin ko na kayo. Ano, pa-subscribe na din para mahit ko yung one thousand subscriber. Bye-bye sa inyo mga kababayan, maraming salamat.